Hello, madlang people! Sawa ka na ba sa buhay mo? Pwes, magluto ka na lang ng itlog na may mga sibuyas at sushi nori at kumain ng marami. May limang itlog ako dito. Nagbukas ako at binuksan ko. Siyempre, hindi natin ito maluto ng scramble kung hindi bubuksan. May isang kamatis, bombay at sibuyas dahon na fresh galing sa aking farm sa bintana. Ito ang sushi nori na pampaganda sa mata, pampa-style lang sa itlog. Siyempre, hiwa-hiwain muna natin yung mga sibuyas, hindi natin maluluto yan kung lulunod natin ng buo, di ba? Ganyan lang teknik mga lalas, mabilis ang kamay. Mabilis lang pala sa kamera. <laughs> Edit-edit lang. Heto na siya. Pinagsama-sama ko na at minikos-mikusin, minik halo-haluin, tinimplahin. At <laughs> nilagyan na ng pamintang durog. <laughs> Ayan na nga. Kuremos-kuremusin, halu-haluin, umikos-mikusin, amikos mix-mix. <laughs> Wala na akong magawa sa buhay ko mga loves. At may ito yung tat, um, goodbye head, may tatlong malagpad at mahabang, ano, ewan ko yun. Bigay yun ng ano eh, kabilang kwarto ko, kapitbahay ko, bigay. Dapat lang bigayan, di ba? Ito na ang first attempt ko. Ito medyo makapal-kapal to siya. So, hindi masyadong maganda ang pagkagawa. Kasi nakapalan, dapat pala nipisan ang pagkalagay. Pero hindi ko na napakita kung paano to napagawa mga love, sa paggulong-gulong siya. Kasi nga nawala yung video ko. Hindi ko napansin na hindi siguro siya na-save. Kaya sayang. Pero ito na siya mga loves, ang kinalabasan, di ba? Sa may mga kiddos dyan, sa may mga bata. Meron akong sukang maanghang sinamak, bagay sa tuyo, tuyo't suka, bagay sa sushi na itlog. O, ano pang hinihintay natin? Tara, kain tayo! Agoy, kalami. Lami kaayo, sauce suka. Mm.
Ang sarap. Itlog pa rin ang lasa. Crunchy. Mm.
Ayun, wala tumingin.